Ako mismo.
Ako mismo.
Ako mismo.
Ako mismo. Ako mismo.
Ako mismo.
Ako mismo.
Hanggang kailan mananalangin? Hanggang kailan ka pa sa dilim?
Ako mismo bilang isang kabataan na maging isang modelo sa mga katulad ko upang makatulong sa kapaligiran. Ako mismo bilang isang kabataan mangunguna sa pagtulong ng ating kapaligiran. At ako mismo tutulong sa pagpapaganda ng ating kalikasan.
Malalang problema sa basura, polusyon at pagkasira ng ating kagubatan. Ito ay ilan lamang sa mga problemang kinaharap ng ating lipunan sa ngayon. Kaya ako mismo, bilang isang kabataan ay gagawa ng paraan upang kung hindi man maayos, ay mapigilan ang mga nasabing problemang kinaharap ng ating lipunan. Susunod ako sa mga batas ng ating pamahalaan para sa kapaligiran at ako mismo ay hikayatin ko ang iba pang kabataan na gumawa ng aksyon para sa ikabubuti ng ating kalikasan. Dahil ako mismo ang magiging simula ng pagbabago.
Ako mismo, bilang isang mag-aaral, magagawa kong palaganapin ang tamang pagtapon ng basura o tamang segregasyon na kung saan hiwalay ang nabubulok sa hindi nabubulok. Dahil dito, maiiwasan natin ang pagkakalat ng mga basura. Tutulong din ako sa pangangalaga ng inang kalikasan dahil ang kabataan ang pag-asa ng bayan.
Bilang isang mag-aaral, makakatulong ako sa ating kalikasan sa pamamagitan ng tamang pagtatapon ng basura, paghihiwalay ng basurang hindi nabubulok at nabubulok. At para sa ating kapaligiran, sasama ako sa mga proyektong pangkalinisan ng aming barangay upang nang sa gayon ay hindi magkasakit ang mga tao na naninirahan dito.
Pagbabaha, pagkaubos ng ating mga natitirang kagubatan,
Normal na pagbabago ng klima.
Ito ang mga sitwasyon kung saan tayo ay tila waring nakakulong. Ngunit ano ang ating magagawa upang pigilan ito? Kaya ako mismo bilang isang estudyante na makikiisa sa pamahalaan upang maisalba ang ating sirang kalikasan.
Ako din mismo, sa aking simpleng paraan, ay tutulong upang mabawasan ang ating lumalalang problema sa basura, paggamit ng three R at tamang pag-segregate ng basura. Ako po si Richard.
At ako po si Miko.
Ay nangangako na tutuparin ang lahat ng ito. Ako mismo.
Ako mismo.
Ako mismo.
Ako mismo.
Ako mismo. Ako mismo.
Ako mismo.
Ako mismo. Ako mismo. Ako mismo.
Ako mismo.
Ako mismo. Ako mismo. Mismo. Ako mismo. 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 Ako mismo. Mismo.
Ako mismo.
Ako mismo.
Ako mismo.
Ako mismo. Ako mismo.
Ako mismo.
Ako mismo. Ako mismo. Ako mismo.
Ako mismo.
Ako mismo. Ako mismo, mismo. Ako mismo, mismo, mismo. Ako mismo, mismo.
Ngayon mas lalala pa sa problema natin sa kahirapan.
Sa kawalan ng
Mismo ang magsisimula ng pagbabago sa ating bayan.